Yeah. Kuya Doc, oras na para gumawang reseta panuldok. Sa mga haters ko na puro mema itutok man sa aking bakal ay etsapuera iputok mo kung gusto mo magmitsa ng gera.
Yo, what's up guys? Uh, welcome back na namang muli dito sa YouTube channel ko guys. Ayan, and for today's video, ayan, uh, magdi-D I Y tayo ngayon guys. Ayan, sa crankcase cover niya, ayan. Uh, lalagyan natin ng kulay. Ayan, magdi-D I Y tayo guys. Ayan. Uh, tatanggalin natin mamaya yung tornilyo, yung tatlo na yan. Ayan, lalagyan natin ng kulay. Ayan, kung may mga ano nga pala kayo dyan, yung tawag dito, yung mga di-spray na pintura, yung tulad ng Bosny, ayan, pwedeng gamitin yon. Ayan, papakita natin yung mga gamit na gagamitin natin mamaya. Ayan, ay mga gagamitin natin gamit. Ayan, uh, martilyo, ayan, martilyo, mga bote ng sprayer, yan, yung pang-inject, ayan, kailangan din yan kasi yan yung kailangan na, yan, screw. Tas yung ano, yan yung dalawa na yan, red, ayan, titignan natin red mamaya, may laman, yan, clear, yan, hindi na natin kailangan yan. Kasi itong kulay gold, yung kulay gold guys, yan, kung may mga pinaglumaan kayong ganyan pinaggamitan, yan, may mga lamang, may mga laman pa kasi sa loob yan, yan, eh, kailangan natin ngayon, yan, tanggalin muna natin ngayon yung ano, yung tatlong bolt na yan guys, yan, tatanggalin natin, yan, bago natin matanggal yung takip, yan. Ito lang muna ang kabilang side kasi hindi natin matatanggal yung kabila. Uh, tatanggalin natin pinakang cover pag doon sa kabila. Kaya ito muna ang kabila na yan, yan. Yan, lalagyan pa natin yung kabila na yun, oh. Yan. Tayin lang natin matanggal yung tornilyo, yan. Uh, yan, sa mga di pa nakakapag ano dyan, di pa nakakapag-follow dyan, ayan, follow na kayo. Ayan. Uh, D I Y lang to guys, yung ginagawa natin na yan. Uh, wala pa kasi tayong budget na pang pakulay talaga. Kaya yan, D I Y muna tayo. Yan, natanggal na natin. Ayan. Simulan na natin yung process. Yan. Puro gasgas na rin yan guys. Ayun na. Oh. Lalaki na ng mga dents. Yan.
At uh, ayan, uh, tanggal na, ayan. So ayan, uh, yan, try na natin, ayan. Try na natin lagyan ng paint yan, ayan. Unahin natin kulay red, ayan. Tignan natin kung may laman yan, ayan. Tignan natin na bubuksan natin, yan. Kailangan na, ayan, yun yung iba. Tago muna natin. Tignan natin kung may laman yan. Kulay red sa kulay red yung ilalagay natin na kulay dyan, ayan. Pag alang laman yan, yung gold, marami namang kulay yan. Pang inject, yan. Kailangan din natin yung pang inject na yun, ayun, oh. Kasi pag alayan, ayan, yun, ayun yung panglalagay natin sa pangalan, yung pangsalin ng pintura. Yan. Yan, uh, pukpukin nyo lang guys, yan. Pupukpukin lang yan, ayun, oh. Pukpukin lang, ayan, para mabutas. Yan, uh, lalaki ang kulay butas niyan guys, yan, uh, yan. Palalakihin lang natin, tignan natin kung may laman. Pero pag ala, bukas lang tayo ng bago ulit, yan. Lakihan pa natin ng konti. Yan. Yan, napaka hirap din kasi kunin yan, ay no. Yan, na uh, wala tayong gamit na maganda. Yan. Yan, tignan natin kung may laman, yan. Kunin na natin pang inject, yan. Yan, wala. Wala guys, walang nakuha, yan. Taktak natin kung meron, yan. Pero sa tingin ko, ala yan, walang laman niya na, oh. Yan. Natuyo na. Yan. Wala talaga guys, yan, wala, wala talagang laman, ayun na. Nilakihan ko na yung butas, yan. Proceed tayo sa bagong kulay, sa gold. Sa gold tayo magpo-focus naman, yan. Sa kulay gold, yan. Gold na lang ilagay natin, yan. Walang, wala kasing ibang kulay eh. Yeah, yan na lang. Yan, uh, yung procedure lang naman, ganun lang ulit sa kanina. Butasin lang ulit natin yan, yan. Tapos gagamitin natin yung pang-inject, pangkuha ng pintura. Ayan, sa tingin ko meron to, ayan. Kasi marami pa rin na, ayan, marami pa rin na, ano, marami pa rin natira dun yan. Ayan, sa mga gusto lang to guys, gayahin, ayan. Yung mga nagtatanong na paano maglagay ng, paano lagyan ng paint or lagyan ng design yung kulay ng pangalan ng engine cover, ayan. Ayan guys, may laman to, ayan. Ayan, kuha na tayo, ayan.
Dito. Kuha lang tayo para may mailagay na tayo sa crankcase. Ayan. Yan, uh, para mai ano na rin natin, yan, oh. Yan. Lalagay na tayo, ayan. Sa pag ayan. Paglalagay lang guys, ayan, ganyan lang, ayan. Lalagyan nyo lang ng pa, paunti-unti, paunti-unti lang guys, ayan. Depende naman sa dami ng paint yung ano niyan, kung gaano karami ilalagay nyo, ayan. Basta sa inyo kung gaano karami, ayan. Tayo paunti-unti lang, ayan, oh. Kasi dodoble-doble natin kasi di gaano kumukulay yung gold. Yung kulay gold na kulay, hindi gaano makulay yan, di matingkad. Kaya dodoble natin kulay. Tignan natin itsura niyan mamaya kapag nangyari yung ano natin, ginagawa na to, yung procedure ng paglalagay ng pintura, ayan. So ayan, makikita nyo sa video, ayan, malabo, ayan. Pero mamaya papakita ko sa inyo yung malinaw na kuha niyan, yan. Patuloy ko, patuloy lang natin paglalagay guys, yan. Tsaka tiyaga lang guys, yan. Para maganda yung kalabasan ng ginagawa natin, yan. Yan, ah, uh, papakita ko mamaya sa inyo guys yung finish niyan, yan. Satisfy na may kulay kasi maganda rin na may kinalabasan, yan. Yan, ah, uh, kailangan din natin pala guys ng ano dyan, tawag dito, kung merong pangsalang maliliit, yung mas maliit pa ng konti sa butas ng pangturok na yan, yung medyo maliit na butas para hindi gaano nagtatapon-tapon yung pintura dun sa may ano, kasi pumapatak. Medyo malaki butas kasi nung nagamit ko guys, ayan. Pero okay na rin, ah, uh, nagamit naman natin ng maayos yung pang ano na, pang inject, ayan. So ayan guys, yung mga kailangan lang naman natin yan, pag kailangan yung lagyan ng kulay yan, yan. Lalo na sa mga iba yung mahilig magkutingting yan, yan. Dali lang, madali lang gayahin yan, yan. So ayan, uh, ito na yung itsura guys, ano, yan. Nagkakulay na kanina, ayan, anong gaanong kulay kanina, yan. Kulay gold lang, Bosni, yan. Pinaglumaan na mga pintura yung pinaggamitan. Mga laman-laman pa yan. Kaya huwag niyong tatapon. Gusto niyong gayahin to, ayan. Ayun na. Probe na may kulay talaga, ayun na.
Ayan, may kulay talaga yan. Ayan, uh, flex na tayo. Ayan, ayan, uh, ayan na itsura ng, yan na kinalabasan ng ginawa natin. Ayan, oh. May kulay na. Maganda sana kung kulay pula guys, kasi eh, wala naman. Wala naman lang may kulay pula kanina. Ayan. Tapos yan, uh, nilagay ko nga pala yung sobra-sobra yan kasi puro kalawang na rin yan. Ayan, pininturahan natin yan. Yan. Yan, uh, okay naman. Wala naman akong pinagsisisihan sa ginawa na yan kasi ako na yung maggumawa. Wala tayong pag ano dyan. Ayan, uh, kabit na natin guys. Yan. Yan, okay na guys. Yan. So, ayan guys, uh, nakalagay na ulit. Ayan, maganda na tignan. Nagka-forma-forma na naman. Ayan. Kaya sa mga di pa nakapollow dyan guys, nakapag-subscribe, uh, subscribe na kayo para update kayo sa mga videos na ina-upload ko. Ayan. Uh, ayan lang muna guys sa uh, video na to. Ayan. Ano lang tayo, uh, konting konting D I Y guys na konting D I Y lang tayo. Ayan. Puro D I Y naman. Ayan. Kaya sa mga di pa nakakapag-subscribe dyan, ayan, subscribe na kayo. At click nyo na rin yung bell notification para update kayo sa mga videos na ina-upload ko. Ayan. Update, update tayo kay Valkyrie. Ayan. Next naman tayo. Ayan. Kaya yan guys.